Uh, alhamdulillah. Tayo, uh, maliwanag tayo. Maliwanag, yan. Yan. Bro, dito. Anong probinsya niyo po? Anong pangalan niyo?
Sabino Perez.
Sige, suot niyo po yung tsinelas niyo. Malamig yun po. Suot niyo po.
Bigyan mo na.
Kamusta po? Anong probinsya niyo?
Zambales.
Zambales, Tagalog. Tagalog po.
Ilocano, Zambales.
Opo, anong pinaka-probinsya mo? Ta- Ilocano, Tagalog, Bicolano, Bisaya, Oragon, Ilocano, Manong.
Ilocano.
Ako rin kasi tatay ko Ilocano, nanay ko Bicolana. So, anong totoo niyong pangalan po?
Sabino Perez.
Sabino Perez. Taga-tubong Pasig po kayo. Pasig? Alhamdulillah. So, kasi sa Islam, ano ba, may, may namilit pa sa'yo, may tumutok ba sa'yo? May nagsabi bang mag-Muslim ka? Wala naman po, no?
Wala na yung gusto ko kaso ko alam, hindi ko alam kung paano pa paraan.
Opo, uh, ang pagbabalik Islam po kasi, kailangan malaman natin ito bago tayo pumasok. Papaliwanag ko muna sa'yo, walang sapilitan, walang, walang namilit, walang may gusto nito, kundi ito'y tanging si Allah Subhanahu wa Ta'ala, pinagtagpo-tagpo tayo. Ako po si Ab- Ab- Abdurrasid Pabre, Ramon Pabre, Balik Islam. Nanay ko'y Bicolana, tatay ko'y Ilocano, ako naman ay Tagalog, lumaki sa Manila. At tubong Bulacan po ako, Bulakenyo. At napunta ako ng Middle East, sampung taon ako ron, iba-ibang bansa. At electronics, civil, ano pong trabaho ko, ah, cellphone and laptop, electronics po. Nagtuturo po ako ng mga gadgets dito, teacher din po ako sa cellphone, ng mga laptop. Tapos naging trabaho ko rin sa abroad. Tapos uh, nanirahan din ako sa Pasig. At uh, nagbalik Islam ako, nayakap ko yung Islam. Walang pumilit sa akin, nakita ko lang rin, napanood ko sa Facebook, sa YouTube. Nalaman ko yung Islam na ang Islam pala, ito yung reliyon na galing sa tagapaglikha. Islam, submission to the will of only one God. Surrender. Walang nagtatag, walang nag-imbento, hindi tayo pinilit, walang sapilitan, la ikraha din. Ngayon po, nung nagbalik Islam ako, wala pong lubugan ng tubig nangyayari dito. Hindi ka bibindisyonan, hindi ka pabayaran o ilulubog sa tubig, o pipilitin o sabihin na mag-Muslim ka. Ang pagbabalik Islam, ito'y bibigkasin sa dalawang, dalawang salita na wikang Arabic. Una, yung pagsaksi mo na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah. Pangalawa, ang pagsunod, ang pagsaksi mo na ang huling sugo na si Propeta Muhammad ay sugo alipin ni Allah. At maniniwala ka kay Hesus Kristo, isang sugo, propeta alipin ni Allah. Okay po. Siguro nakikita mo ko sa social media, Nakita niyo ako sa YouTube, sa Facebook, sa Salam Police din po kami sa Crame. S P C Salam Police Advocacy Group. Ibig sabihin, legal tayo nagpaparating at kasalukuyan nag-aaral po ako, uh, nag-aaral po ako sa Ma'had Manar al-Ulum uh, bilang isang estudyante. Ibig sabihin na nananaliksik tayo ng kaalaman, inshallah. At itong gagawin natin, yung pagsaksi natin, pagsumpa, pagbabalik loob natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, ay ito'y dapat malaman natin na kapag nagbalik Islam tayo, yumakap tayo sa pananampalatayang Islam. Ibig sabihin, pag niyakap mo si Allah, isinuko mo ang iyong sarili, maniniwala ka kay Allah, siya ay nag-iisa, siya ang Panginoon ng lahat. Tayyib? Naam. Ibig sabihin, susumpa mo ang iyong sarili, manunumpa ka kay Allah, sasaksi ka na walang ibang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah. At maniniwala ka sa huling sugo na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay huling sugo propeta at alipin ni Allah. Okay po? At maniniwala ka na si Jesucristo, si Isa ibn Maryam, na anak ng Birheng Maria, si Jesucristo na hindi Diyos, kundi isang sugo propeta alipin ni Allah. Tayyib. Ang pagsa, ang pagsasyanak, pinanganak, at siya ay pang, at siya ay may kasama at siya may asawa. Sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Banal na Quran, Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim, Bismillahirrahmanirrahim, Ba'da a'udhu billahi minasyaitanir rajim, Qul huwallahu ahad. Ipahayag si Allah ang nag-iisa, meron kang guide. Okay? At yun, uh, pakunti-kunti. Hindi naman porket nagsyahada ka, uh, susuko, eh, kumbaga matitigil mo na lahat. Pakunti-kunti lang po. Mag-aaral at magsasaliksik tayo at magdarasal tayo ng limang beses sa isang araw. Pakunti-kunti. Po, yung paniniwala mo, yung pagdarasal mo ng limang beses na dapat maniwala ka si Jesucristo nga nagfasting, nagpa, nagdasal ng limang beses din siya. Nagfasting siya ng forty days, forty nights. At nagdarasal din siya, tumatawag sa nag-iisang Diyos. Pangalawa, yung pagpe-pray. Una, yung faith, yung gagawin mo. Pangalawa, yung prayer, pagdarasal. Ang haligi ng pananampalatayang Islam. Yung una, yung pagbabalik Islam natin, pagsyahada, yung faith. Pangalawa, yung pagpe-pray ng limang beses. Pangatlo, yung pagbibigay ng zakat, charity. Pang-apat, yung pag-aayun sum Ramadan, pag-aayun sa buwan ng Ramadan. Panglima, yung pag-hajj, pagpapasting, uh, paglalakbay sa Saudi Arabia. Bakit? Bakit kailangan natin? Bakit sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kun fid dunya ka'anaka garibun abiru sabil. Gawin daw natin ang buhay sa daigdig na parang isang dayuhan, manlalakbay, temporary lamang tayo. Kay Allah subhanahu wa ta'ala nang may tunay na pagkatakot. Ito na yung pagsunod, pagsuko, pagtalima. Ito yung gagawin natin. Isusuko natin lahat ng kasalanan natin. Simula nagkasala tayo, nagkaisip po tayo dito sa mundo, nakagawa po tayo ng mga kasalanan, yun po ay buburahin at patatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Liban lamang sa isa. Ano yung isa pinakamalaking kasalanan natin? Yung tayo mga prime minister, mga yumakap sa pananampalatayang Islam.
At nasa Dubai, si Manalo, yumakap na rin sa pananampalatayang Islam. Yan, live tayo para nakikita ng sanlibutan o saan man sulok ng daigdig na hindi po kami nangangailangan ng miyembro o kaanib, bagkus tayo may kailangan sa Islam. So alhamdulillah ala kulli hal, hindi na natin patatagalin. Last message po. Baka kasi may agam-agam kayo. Wala na po. So, yan, nagsasaksi na si brother, ano po pangalan brother Tay?
Uh, walayo po sa amin.
Brother Sunny. O, si Brother Sunny, yung pagtaas ng daliri, ito yung sign na nag-iisa lang si Allah. Taas niyo po ito. Ito, para kapag in case na may magka-problema o ayos yung mga dokumento niya, ayusin natin. Yan. Yan, bigyan mo yan. Paksaksi niya. Bismillah, ha? Sundan niyo lang po ako, ha? Dito bro, di siya nakikita. Dito siya nakikita. Ashhadu Ashhadu an la illa Allah wa ashhadu wa ashhadu
Ashhadu Ashhadu ala illa Allah wasashadu anna Muhammad Rasul Allah wasadu anna Isa Maryam Abdullahi wa Rasuluh.
anna Muhammad Rasul Allah wa ashhadu anna Isa ibna Maryam Abdullahi wa Rasuluh. Ulitin po natin ha, para mas malinaw. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah wa ashhadu anna Isa ibna Maryam Abdullahi wa Rasuluh.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasul Allah wa ashhadu anna Isa ibn Maryam Abdullahi wa Rasuluh.
Sa wikang Tagalog na ating bibigkasin ha, ako'y sumusumpa, sumasaksi na walang ibang Diyos na dapat sambahin
Ako'y sumusumpa, sumasaksi, walang ibang Diyos unawa dapat sambahin maliban Allah, Allah.
maliban kay Allah, kay Allah. At ako'y sumasaksi, sumusumpa, si Propeta Muhammad
Ako'y sumasaksi, sumusumpa, si Propeta Muhammad, huling sugo, propeta, alipin ng Allah.
ay huling sugo, propeta, alipin ng Allah. At ako'y sumasaksi, sumusumpa, sumasaksi na si Propeta Jesus ay hindi Diyos, kundi isang sugo, propeta, alipin ng Allah.
Ako'y sumasaksi, sumusumpa, sumasaksi, Propeta Jesus na hindi Diyos, na isang sugo, propeta, alipin ng Allah.
Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir!
Allahu Akbar!
Takbir! Welcome sa Islam, welcome.
Allahu Akbar!
Alhamdulillah. Ayan, uh, gabayan ka ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito yung ikalawang uh, tagpo. Yakapin niyo ang ating bagong kapatid sa Islam. Uh, siya yung bagong yakap sa pananampalatayang Islam. Alhamdulillah, naway gabayan tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala hanggang dito sa mundo at isabuhay natin ang Islam at tayo magsaliksik ng kaalaman.
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim wa muslim. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang paghahanap daw ng kaalaman, ito'y tungkulin ng bawat Muslim, ikaw man ay babae o lalaki. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waqal, wa man salaka tarikan yaltamizu fihi ilman, sahalallahu lahu fihi tarikan illa al-jannah. Ayon kay Abu Hurairah, narinig niya ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, ginawang madali ng Allah ang daan patungo sa Jannah sa sino man tumatahak sa landas ng paghahanap ng kaalaman. Kaya yung pagbabalik Islam, may yumakap na naman, la ikraha fid din, walang sapilitan, di po natin siya pinilit. Yung pagbabalik Islam ng isang tao, ginabayan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, walang makakapigil, makaka, makakahadlang kung sino man ang gabayan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At tandaan natin na obligado, wajib, pagkatapos natin yumakap sa pananampalatayang Islam, ito'y susundan natin ng pagsagawa at tunay na pagkatakot at magsasaliksik tayo ng paghahanap ng kaalaman. Inshallah, at magbibigay tayo sa kanya ng mga babasahin. At inshallah, alhamdulillah, ala kulli hal, konting oras na lang at hinihintay natin at mag-iiftar na tayo. At mamaya, pagkatapos ng iftar, pagkaka, pagka-iftar, pagkasala, kainan ulit. Pagkatapos ng kainan ay may, may, muhaba, may muhadara po tayo, inshallah. Naway gabayan tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Naway patatagin tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru dawana inalhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.